Krabby, the big crab. Para buwas sa darap ni Imam mo. Kuy, oh, uh, pagluyaan na. Aruy! Agiging tukob ka anak, na. Anak ko, anak. Asya, nakabuhi. Hala ka, mag-utod na ni Kamot. Hala, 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 hala. Hala! Nga, anitan. Nangaagat, nangagat, nangagat. Halala. hala Hindi na <man>. Hala, <laughs> <laughs> yakamot, <laughs> Maupahito, lapuhan-anay. Lapuhan-anay. Nakabuhi. Na-autanggalanhan <laughs> <laughs> po ako. Pa! Tanggalanhan higit. Huwag <What> <laughs> <God. God. laughs> na <laughs> ka. Lalaman o deri asiya. <laughs> Kasakit-had. Kas <laughs> masakit <laughs> <laughs>